Hello, good morning, good morning, mga lalabs, mga vayots. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at magandang hapon, Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, Gayas Reaction Vlog. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share, mga kababayan, kung magustuhan po ninyo ang aking video.
Insomnia, 'cause I can't sleep without you, no.
Araw ngayon ng Linggo, nakapagsimba na ba ang mga kababayan nating mga Kristiyano? Saan man sulok ng mundo, no? Simba-simba na kayo at ipagdasal ninyo ang mahaba pang buhay ni Mel Robles na para makapagnakaw pa po sa mga ano tawag diyan, sa mga mananaya sa buong Pilipinas. Kawawa siya, bala mamulobe or baka eh, papayat si Mel Robles. So araw ngayon ng Sunday, January 21, 2024. So ito ngayon ang ating topic, si Mel Robles, ang kawatan na PCSO General Manager sa mananaya sa sambayanang Pilipinas. <clears throat> Matatandaan natin, mga kababayan, na nung Friday night ay yun, umattend si Pangulong Bongbong Marcos. Basta talaga party ang bilis ng mag-asawang Marcos Jr. na ito, no? <clears throat> Akalain mo. Noong nakaraang linggo, pumuslit, no? Pumunta ng Brunei. Halos hindi pa magpaalam sa taong bayan. Kasi alam nila eh, tutugis, ano na naman sila, yung bang bibirahin na naman sila ng mga Pilipino sa social media. So halos hindi magpaalam, no? Hindi magbigay ng message to the public itong PCO, kung saan ay katagalan, napilitan, eh, nung pasakay, nasa ano na eh, nag-red carpet na yung mag-asawa pasakay sa eroplano dahil papunta nga ng Brunei, dahil dadalo ng kasal ng anak ng hari doon at makipag-party, makipagsosyalan. Pera ng taong bayan ang ginamit. Tapos, noong Biyernes ng gabi na naman, itong weekend lang na to, eh, di ba, pumunta doon sa Philippine Arena at nakipag-concert or dumalo ng concert ng Coldplay na banda ng British. At ito pang masaklap, sumakay pa sa presidential chopper ng pera din ng taong bayan ang ginamit. <clears throat> So ano yung rason? Dahil daw may 40,000 mga Pilipino daw na eager makapanood ng banda, kaya daw sobra ang traffic sa daan at para daw maiwasan ang hindi maganda or mabigyan ng magandang seguridad ang ating presidenteng parte-parte, so kailangan daw isakay sa presidential chopper. So ngayon, kagabi na naman, <clears throat> sunod-sunod, no? Friday night, concert ng Coldplay, Saturday night, birthday ng general manager ng PCSO kawatan sa mananaya sa taong bayan. Oh, ito po siya. Tingnan ninyong maigi yung mukha ng magnanakaw na ito sa mga mananayang Pilipinong pobre. Oh, yan ah. Si Mel, ito pala yung pangalan niyang totoo. Melquiades E. Robles. So basahin po natin yung message dito ng PCSO Games Online Hub. Oh. May message sa kanilang amo na magnanakaw. Happy, happy birthday to our hardworking. Talaga naman na palakpakan. Hindi man lang sinabi ditong hardworking sa pagnanakaw sa pera ng mga pobreng mananaya, no? Basta hardworking daw. Tapos sabi pa dito, and yet energetic na General Manager Mel Robles. Energetic talaga siya magnakaw ng lalo na doon sa mga tawag dito, mga super, mga jackpot-jackpot na yan. Energetic talaga si Mel Robles, kaya mga multimillion eh. Akalain mo, mula pala ng mga anong nakaupo si Bongbong Marcos, di ba may last year 2022 may nanalo sa isang draw na 433 at ang bawat slot noon ay 500,000. Mula pala nung umupo ito at yung slot daw na yon, binigay ang kalahati noon kay Thinking Pinoy. According to Maharlika sa kanyang puting ahas. So, hindi yun inimbestigahan po ng ano ha, ng Kongreso at ng Senado. Eh siyempre, kasabwat nila eh. Alam naman natin kung sino si Mel Robles. Tauhan po ito ni Ma'am She na dati pa sa panahon pa ni Gloria Arroyo, siya pa presidente, mayroon din itong 400 million na anomalya na ewan natin kung bakit naabsuelto sa ombudsman. Pagnanakaw din yun, no? Gamit yung mga janitor, tawag doon, yung ghost employees.
Ito yung kanyang modus dati, kapanahon ni Gloria Arroyo. Tapos ngayon na naman, kasi nagbigay daw ito ng 30 million nung panahon ng kampanya ni Koteng ng Norte, <clears throat> Bongbong Marcos Jr. Eh, inupo ito ni Ma'am Shi dyan sa PCSO para magiging o gawing general manager or kasabwat sa mga panggagancho dyan. At proven na yan ngayon, no? Di na ika-deny yun. So, ito. Sabi pa dito, we wish you more success and good health. Success saan? Success na naman sa pagnanakaw ng ilang mga hundreds of millions of pesos mula sa mga mananayang Pilipino ba? Success? Ito yung i-wish ninyo sa taong ito. Eh dapat wa nga i-wish ninyo eh na sana kuhakunin na siya ni Satanas. Dahil hindi siya, ano eh, hindi siya mabuting tao. Nandorobo po siya sa mga pobre, magtataho, magbobote, yung nagbibenta ng mga buko juice dyan na nagtutulak ng kariton sa Metro Manila or kung saan mang parte pa ng Pilipinas. Tumataya kahit naghihirap. Nagbabaka sakali ang mga iyon, natataya, baka palarin na manalo, magiging milyonaryo instant. Ayun pala, mula nang naupo to, putya, ang animal. Siya pala at ang kanyang pamilya, pamilya ng kanyang asawa, kay Thinking Pinoy, pamilya ni Thinking Pinoy at sa kanyang mga kaibigan, ang kanyang pinapanalo. Gaya nitong nanalo ng 43 million na jackpot nung sinabi ni Raffy Tulfo na inedit-edit, inamin niya. Doon sa Senate hearing yun ha. Inedit yung mukha. O, totoong tao daw yun, pero nabuking yun ni Maharlika. Na yung palang babaeng yun na nanalo, sana yun? Ng 43 million, eh, <clears throat> na-delete ko na yata. Ano pala yun? According to Raffy Tulfo, nagbigay iyon ng 30 million para manalo ng 40, hindi pala, iba, iba pala yun, yung 689 million pala yun. Nagbigay siya ng 40 million, 30 million sa PCSO para manalo ng 600 mahigit na milyon. Saan ka ron? At kaibigan, mga kababayan ni Mel Robles ang nanalo doon. Akalain mo yun? <clears throat> Niloloko ang mga mananaya. <clears throat> O ito, itong babae na to na nakabulaklakin ng damit, siya yung totoong nanalo ng 43 million pesos.
Kaibigan ito ni Mel Robles. Inedit-edit yung picture. Ito na babae na to, ulitin ko, model to. Itong damit niya na to na sinuot, ito yung brand ng kamisita. Eh, kaya nga sabi ni Maharlika, hindi niya alam kung kaninong ulo ang ginorgor ni Mel Robles dito para, tawag dito, ilagay dyan at sabihin yun ang nanalo. Booking ni Raffy Tulfo dito eh. So ngayon ito pa yung matindi, mga kababayan. Dahil nung nakaraang gabi, birthday ni Mel Robles, akala niyo ba kung saan hineld? May issue na nga sila noon ng pagnanakaw sa loob ng 17 days. Nagnakaw ng 1.6 billion pesos mula sa mananaya sa buong Pilipinas. Ito, doon pa mismo sa loob ng Malacañang hineld ang kanyang birthday. Di ba ang bongga? So ito yun, oh. Oh, sabi pa dito ni Pebbles Talakira, "Liza, masyado namang spoiled sa'yo tong si Mel Robles. Ano ba ang posisyon nito sa gobyerno at sa Goldenberg pa doon mansyon sa Malacañang, idinaos ang birthday ng hinayupak na kawatang Mel Robles na ito, ang kanyang birthday?" At anong ginawa siya? Siyempre, gaganapin ang birthday niya, kinabog pa si Imelda Marcos. Natural. Doon ito ay papasa ni, idadaos ni Liza Araneta dahil siyempre, according to Maharlika, Maharlika, kasabwat niya. Kanyang mga modus. Sabi pa ni Pebbles, yung mga eksena niyo, apakaalta. Hindi naman gabinete yan. Hindi rin yan vice presidente. Tinalo nga si VP Sara na vice presidente. Walang ganito. Samantala, itong Mel Robles, nakawatan sa pera ng mananaya dyan sa PCSO, aba, sa Goldenberg Mansion, idinaos ang kanyang birthday. Kaya wish ko sa kanya, sana kunin na siya ni Satanas. So, sabi ito, napaka-special naman sa inyo ni Mel. Natural. Hindi ba siya special? Eh, siya lang naman ang tagapag ano dyan ng mga, ang tawag dyan. Siya yung umiikot dyan, di ba, sa PCSO. Siya lang naman yung nangungulekta. So, ito yun, oh. O, di tingnan ninyo yung kulay ng kanyang, yung motif ng kanyang parang ano ito, tawag dito, birthday card, invitation card. O, yan, di ba? O, akala, ito yung mga green, ito, tawag, ano ba tawag dito? Makintab-kintab. Akala mo yung, ano ba tawag diyan? <coughs> Yung para sa musilyo.
Parang ano na eh, patungo na ito yata doon sa kabaong. Yung tiles na makintab, di ba ganyan yung mga doon sa libingan, pag sa pansyon ng mga patay. Meron, nung namatay yung nanay ko doon, may nakita ko doon na, ayun, ang kintab ng pansyon niya ng tiles. Kaya nagtaka ka. <laughs> Yung bahay, <laughs> yung bahay na bago namatay, hindi man lang napatiles ng makintab. Pero nung namatay siya, yung kanyang pansyon, <laughs> ang kintab ng tiles. <laughs> At ganito din yung style, kulay itim at saka gold. <laughs> Ito, 60 years na daw si Mel Robles at yon doon daw igaganapin sa Goldenberg Mansion, no? 20th of January 2024. So, kagabi yun. <clears throat> So, ang special, napaka-special po ni Mel Robles, mga kababayan, na siyempre, bigyan ng ano, no. So, once again, mga kababayan, bago ko magtapos, kumaga sa Bisaya pa, tabisin ninyo. Ito, lalo na sa mga mananaya, ito yung mukha. Sobra ata yung ilaw ng aking... Yeah. O yan, klaro na. Ito yung mukha, mga kababayan, ng taong general manager ng PCSO na nanloloko sa inyo ng mga mananaya, lalo na sa jackpot prize. O yan ah. Yan ang mukha ng kawatan sa PCSO. Yan ah, yan, yan. So kung ako sa inyo, mga mananaya sa Pilipinas, huwag na kayong tumaya sa lottery dyan sa PCSO, lalo na pag jackpot. Bakit? Hindi, hindi kayo mananalo dahil sila-sila lang. Pamilya nito, sila, pamilya niya, pamilya ng asawa niya, ni Mel Robles, pamilya ng mga kaibigan, yun yung nananalo ng jackpot. Kayo, mananaya, nga nga. As in, nga nga kayo. Dito, hindi kayo mananalo. Kahit hanggang mamatay pa kayo tumaya ng paborito ninyong number sa mga birthday ninyo, hindi kayo mananalo. Hanggat ito ang nagiging general manager at hanggat si Bongbong Marcos ang presidente at hindi niya to tanggalin dahil tauhan nila to, mananatili itong magnakaw dyan sa PCSO kung hanggang kailan ang termino ni Bongbong Marcos Jr. Huwag na kayo tumaya dahil kawawa lang kayo. Pambili na yung 20 pesos ng asin. Isang linggo ninyo yung konsumo pag magluto kayo. Kaysa magbaka sakali kayo sa wala. So, kawawa kayo. So, hanggang dito na lang po, mga kababayan. Stay safe po sa inyo. God bless po and bye-bye.